Pag ato na siyang ibutang diha, sure na jud ta nga kana siya is 99.9% mulusot yun na ang iyang mga eggs diha tungod kay nahuman nato ang ato ang mga experiment nga pagabuhaton ani siya nga incubator. So ayan lang, guys. Paano po gumawa ng incubator? Step by steps. Tara guys, itudlo nato diri tanan, guys. So gamit lang ang half by 6, half by 6, then tong sirang refrigerator, and then plastic green screen. Tara, kung gusto mo makabalo or matoto, diri na ta kay tudlo nato tanan diri ug unsaon pag tirada ani. Para sa butangan sa ato ang itlog, guys.
Down and kissed him on the lips, and his blood pressure shot up from excitement.
Ayan guys, mo ni atong nabuhat nga incubator. So ang kulang lang ani is taklob. Nakita na lang ko ni sa daplin sa kalsada, so akong ikuha kay akong gibuhat og incubator. So mo ni siya ang setup niya guys. Ang kulang lang nato ani atong ibutang thermostat ug mga wirings og syempre mga bulb ug suga, 25 volts, 25 watts.
Og diri nga part is para ni sa butanganan og samin. So what's in learn para dali ra gyud ta makasabot ug makabalo. Simple simple ra kinato ang mga para sa butanganan og samin. Pwede ra kayo nato magaya. Ayan lang po. Og karon dinhi nga part guys is magbutang na ta sa atoang samin. So tara.
So, mo na ito ang door lock. Wala man tay katong available nga katong nindot nga door lock katong mo press yun siya. So, kani lang ato lang gidouble lang ko siya guys para sure gyud siya nga ma-press. Awa guys. Tanan to sulod guys. So karon guys, check na to ang ato ang incubator. Baba ta gamay. Guys, para klarong-klaro guys. So mo na yung lock is gidouble lang nato, double lock kay wala ay available nga katong lock nga mo press gud. Yan guys. Charan. Ang atong incubator guys is 5 layer. Isa, duha, tulo, upat, so lima. So naa tay 5 layer nga incubator nga nabuhat ani nga press ref guys nga daot na. So then Ang sunod na ning kada tray, magdepende sa inyo, pero para sa ako is musulod di siya og 30 pieces lang para naay space, dako pa siyang space, makasulod jud pagayo ang hangin, makasirculate siya pagayo sa sulod. So 30 pieces kada isa, tapos lima man siya kabuok is sulod siya og 3, 6, 9, 12, 15 is 150 capacity. So ayan guys, sulod na to isa. So ang kulang lang ni guys is mga wirings lang, wirings, bulb, suga, thermostat, timer, then bulb. Tapos pwede na nato ni siya i gamiton, pwede na nato siya butangan. So ang unang diskarte nato ani guys is dili na to i diretso og butang tanan. Ang atong tirada ani, ang atong diskarte ani para ug mapilb man gani kay ug naay mga kasipyatan is dili ta maproblema. At least tanan nga experiment atong gamiton diri guys. So ang plano nako ani para i-share gyud sa inyo ha kung unsay mga mahitabo ani is mobutang ko kada isa ka tray, magbutang ko og isa-isa ka itlog or duha-duha. So 2, 4, 6, 8, 10. So 10 ka itlog sa kada tray, duha-duha is atong obserbaran kung unsay mahitabo gamit ang ato ang bulb nga 25 watts, I mean bulb, gamit nato ang kaning bumbilya nga 25 watts. So duha ka bumbilya nga 25 watts, tapos tubig, butang po ta katong sa electric fan nga katong kuan para sa hangin. Then mag-set, iset na to ang atong thermostat. So atong buhaton ani is ato sang i-try tanan, ato sang buhatan og experiment para makuha nato ang tamang timpla ug tama ang diskarte para pag gusto na nato ni butang ang tanan. So naa tay 150 eggs diri nga mabutang. Pag ato na siyang ibutang diha, sure na jud ta nga kana siya is 99.9% mulusot yun na ang iyahang mga eggs diha tungod kay nahuman nato ang ato ang mga experiment nga pagabuhaton ani siya nga incubator. So ayan lang guys. Kung nakabot ka ni nga time nga oras guys sa ani atong gibuhat nga incubator, paki-like and subscribe, tapos paki-hit ng notification bell para makabalo ka ug unsay mga video nga atong i-upload sunod pod. So og update ani nga atong gibuhat nga incubator. So ayan guys.